Himala na lang pagka mabuhay ko pa ito. Ayan. Oh. So, lugmok siya. Tumayo pa. Ayan siya, oh. Na medyo pa rin natin yung katawan niya para makita natin yung reaction niya kung kwan. Kung kaya pa niyang kwan, mag-survive. Ayun. Sorry na lang siguro kung talagang hindi makasurvive ito kasi maaaring ako yung nagkamali dito na sobrahan ko sa pagpapainom ng antibiotic. Ayan siya, oh. Kaya yun yung naging kwan niya, yung nabulag siya.